Tapos na tayo sa tabing dagat. Tapos na tayo sa tabing dagat. Ituloy na natin yung ating paglalakad. Makakain na si Mama Tess ng taho. Uy. Ayan, pupunta silang dagat, oh. Isang pamilya sila. Ang daming riders. Ang daming riders na dumaan. Malapit na tayo sa bayan. Dito na sa tayo sa Martyr, oh. Malapit na tayo sa palengke. Ayan po yung Death March. Jollibee. Malapit na ang piyesta, kaya may peryahan. Ayun yung munisipyo ng Mariveles. Wow, walang tubig. Ba't ganito yung dagat? Oh, hanggang doon may tao. Ah, may ginagawa pala ditong ano, ito oh, yung tulay po ba? Dinadagdagan nila hanggang doon. Low tide, kaya ganito. Walang tubig. Ayan sila, oh, ang daming tao doon. Dito ako nagpupunta. Ayun doon sa kabila na yun, oh. Yun, nakikita nyo sa mga videos ko. Doon. Andiyan pa nga yung barko eh. Ayun, oh.
Ginagawa pala to. May isda. Ayun oh, nakikita nyo ba? Hindi ko alam kung nakikita nyo. Ayun. Wala, walang tubig oh. Piyestang piyesta na talaga oh. Happy Fiesta Mariveles. Bayan ng Mariveles. Inaabot na ako ng init. Doon yung palengke, ayun, papuntang palengke yan. Pero dito tayo dadaan. Kasi pupunta ako doon sa pinsan ko. Doon, sa taas ng bundok na yon. Doon pa ako pupunta. <laughs> Medyo malayo pa. Medyo masakit na yung init ng araw. Kasi mag seven thirty na pala. Andiyan silang tatlo nagmamaritis, oh. Kita nyo yung mga nagmamaritis, oh, ang aga. <laughs> Alikabok. Nasaan na kaya yung anak ko? May usapan kaming dalawa. Sarado pa yung mga bargain, oh. Pasyal ko uli kayo dito. Mm. Yes. Layo lang nalakad ko na, no. Ang layo na lang nalakad ko. Galing tayo dun. Dun, sa may ano na yun. Sa may kulay puti na yun. Sa may... Doon tayo galing kanina. Tabing dagat din. Kaya may ganito yan. Diyan sila natutulog yung mga ano. Bargain ba?
Papunta ako doon sa pinsan ko. Andun kasi yung sasakyan namin. Hindi pa nagagawa hanggang ngayon. Naiinis na nga ako. Piyestang piyesta na sa kanila. Piyesta ng bayan ng Mariveles. Last week of February. Meron na naman tayong content niyan. Siyempre, panonoodin natin yung mga kaganapan sa araw ng piyesta. Oh, papuntang Baguio to. Genesis, biyaheng Baguio. Sarado yung ibang mga ano. Kasi nga maaga pa naman pala. Kaya sarado. seven thirty na pala. Ang haba na nung ating video. Sana naman panoorin nyo yung aking mga videos para sa aking watch hour. Kasi konti pa lang yung watch hour ko. Kaya nga lagi ako nagla-live eh. L S lang. Pasensya na kayo, minsan di ko nasasagot yung mga ano nyo, comments nyo kasi nakakatulog ako. Kapag madaling araw. Shout out sa inyong lahat, sa mga subscriber ko. Thank you so much po yung mga nagsusuporta dyan. Maraming salamat sa inyong lahat. Sana patuloy nyo pa rin akong subaybayan. Ingay. Pasensya na kayo, nasa highway tayo eh. Habas ng ang haba ng video ko. So baka hahatiin ko to. Part one, part two.
Mga thirty minutes pa. thirty minutes pa ako maglalakad bago ako makarating doon sa aking paroroonan. <laughs> Ayan po yung mental hospital. Sarap ng kain nila dito. Oh.
Nakanin lang kuya, no?
Pares. Usong-uso yung pares dito. Gustong-gusto naman ng anak ko yun. Paborito niya yung pares. Sabi ko sa kanya, tigilan niya yun kasi masama ba yun? Pag tumanda na siya, yung colon mo ang titirahin dun. Usong-uso dito yan yung naka-tricycle ba? Pares. Ito palengke din ito. Kaso maliit nga lang siya. Sarado pa oh.
Nagpakita talaga gusto talaga.
Kanya-kanyang racket oh. Kanya-kanyang hanap buhay. Mga nanay para sa pamilya. Hmm. Para kumita ng pera. Ayan, may mga tinda sila dyan. Sarap nito, oh, ginataan oh, langka. Wow, saging. Fresh na fresh. Dito lang sila oh, sa may tulay. Yan sila nagtitinda. Sobrang mahal naman kasi ngayon ang bilihin. Grabe. Haba ng pila nila. Yung mga dakilang tatay. Oh.
Mga dakilang tatay naman namamasada. Tricycle, marami po ditong tricycle. Halos lahat dito may mga sasakyan. Kaya sobra ang traffic dito. Malapit na tayo. Mga fifteen minutes na lang, nakakarating na ako. Hello! Ayan, nakarating na tayo. Haggard na si Mama Tess. Nakarating na tayo dito sa ating pupuntahan. Two hours ako naglakad. Thank you so much sa inyong lahat. Panoorin niyo ang aking munting channel. Maraming salamat. Hinihingal ako. My God, yung aking sasakyan. I-end ko na yung aking video. Thank you so much for watching. Please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you so much sa inyong lahat. Ito na ako sa bahay ng aking pinsan. Eto. Bye!